Hindi ka ba magla-live?
Hindi na, hindi na, malulubot ako.
Dito, dito. Dito, dito. Okay, yan. So mga lodi, nandito na tayo ngayon.
Okay, yun na.
Okay, pero idol. Oh, saglit, saglit, saglit. Saglit. Ba't? Naka ano ka, nakapag-video ka.
Ha?
Okay, okay na. Hinahinay mo lang, idol. Hinahinay lang, idol. Biglain mo, idol. Hinahinay bigla. Bang, bang, huli. Huli. Huli, idol. Huli, idol. Yung orange, idol, huli.
Huli, huli yun.
Huli, idol, yung orange. Orange, idol, orange. Orange, idol, orange. Orange, idol. Orange ang hulihin mo, idol. Masarap yung orange na yan, idol. Nakatikim ka na ba sa prito yung orange na yan?
Mga idol eh.
Masarap yan, idol, orange. Ay, ay, grabe, ang daming orange.
Mukhang masarap nga yun.
Ang daming orange, mga lodi. Ang daming orange sa ilalim. Ay, ang daming orange. Huli yan, idol. Tingnan mo yung orange sa gitna. Ayun, naka-steady lang.
Oh, ayan o.
Papasukin mo muna sa ano. Yon, papasukin mo muna sa bulsa, idol. Papasukin mo muna sa bulsa, idol, yung orange. Ayan, ayan. Papasukin mo sa bulsa.
Dami idol, dami.
Ang dami, no? Ayan na, huli na yung orange. Ayun, no? Huli, huli yung orange, eh. Kitang-kita yung orange. Kita na, oh. Ang dami sabit dyan, oh.
Ako.
Hindi yan bato. Ano yan? Mga mga barbed wire yan, idol. Oh, may orange mga lodi. May orange. Mas marami orange sa kabila, oh.
Ha?
Mas marami orange sa kabila. Ilan ang orange na nandyan? Tatlo? Apat?
Apat apat.
Ayan, oh, mga lodi, may orange sa baba. Sabi to. Ayan, oh. Barbed wire yan, oh. Ayan, mga lodi. Ayan.
Ayan na idol.
Ayan na. Ayan na. Ayan na. Nagwala na yung mga isda, mga lodi. Hala, grabe. Ang dami.
Dami idol.
Ayan, oh. Nagwala ang mga isda. Ayan. Ay, grabe. Ang dami, idol. Dito, dito, idol. Dito. Para maganda yung ano, maganda yung pagtanggal mo. Makawala pa yan, eh. Oh. Ayan. Grabe. Sulit kayo. Ay, dalawa lang na. Ay, isa lang. Nakatakas yung isang malaki, idol.
Ay, nakatakas yung isa.
Nakatakas. Sayang naman yun.
Sayang.
Nakatakas yung malaking orange. Yes.
Sayang orange idol. Masarap pa naman prituhin yun.
Hmm.
Ayun idol oh. Oh, ang cute do idol oh.
Ang cute, no?
Orange na orange. Grabe. Nakatakas yung malaki ah.
Yan ang malaki. Yan ang malaki talaga. Ano?
Idol. Laki. Sugba na.
Sugba.